Mga kapatid, pagpalain po ang araw na ito sa ating mga ginagawa. At alam ko po marami tayong matututunan naman po sa magagandang talakayan ngayong araw na ito. At pag-usapan po natin at bigyan po natin ito ng magandang talakayan, itong kanyang mga komento. Ang ating po magiging title ngayon ay Banal na Espiritu ang Bumuhay sa ating Panginoon. Yung kanyang pagkaunawa dito sa talata na kanyang ibinigay, basahin natin na kung saan yung Banal na Espiritu daw ang bumuhay sa ating Panginoong Hesus. Bigyan po natin ito ng paglilinaw. Basahin natin. Nagbigay po siya ng talata sa Taga-Roma 8:11. Version po ito ng RTP version 05. Ano po? Basahin natin. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang mamamatay, sa pamamagitan din ng kanyang Espiritong nananahan sa inyo. At sa talatang ito, nagbibigay patunay na magkaiba si Jesus at ang Espiritu ng Diyos. Dahil sa Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu ay siyang bumuhay sa ating Panginoon at siya din ang magbibigay buhay sa atin sa takdang panahon. Alam niyo po dito sa talata na kanyang ibinigay, hindi yata naunawaan. So ngayon, tayo naman po ang magbibigay pangunawa sa kanyang binabasa. At ito yung kanyang mga conclusion o pangunawa ay hindi niya napagkaunawa ang mga bagay na ito. Ngayon, tayo po ang magbabasa. Sinasabi po dito, kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos, ano po yung mananahan sa atin? Yung mga aral na mula sa Espiritu ng Diyos. Na ang tinutukoy na Espiritu ng Diyos ay ang ating Panginoong Hesukristo, na siyang muling bumuhay kay Jesus. Sino po ba ang bumuhay sa ating Panginoong Hesus? Sa kanyang pagkaunawa, ang bumuhay daw yung Banal na Espiritu. Basahin natin yung kanyang conclusion. Dahil ang Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu ang siyang bumuhay sa ating Panginoong Hesus. Mali po ang kanyang pangunawa sa talatang 8:11. Ang bumuhay po sa ating Panginoong Hesukristo ay ito. Babasahin natin para magkaroon lang tayo ng edit pag-unawa. Ngayon, basahin po natin dito sa Aklat ng Mga Gawa 3:15 para maintindihan natin kung sinong bumuhay sa ating Panginoong Hesukristo. Ang kanyang pangunawa, ang Banal na Espiritu daw ang bumuhay sa ating Panginoong Hesus. Kaya ito po ang patunay. Basahin natin, Gawa 3:15. At inyong pinatay ang may akda ng buhay, na muling binuhay ng Diyos mula sa mga patay, mga saksi kami sa bagay na ito. Malinaw po ang bumuhay sa ating Panginoong Hesukristo ay ang Dios Ama. Kay Hesukristo, yun po ang may akda ng buhay. Siya po yung magbibigay buhay.
Ngayon, mali ang pagkaunawa po ninyo. Kasi nga po, si Kristo rin po ang bubuhay sa inyong mga katawang mamamatay, nakalagay naman po dito. Uulitin natin ha. Sabi po dito, kay HesusKristo, siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang mamamatay. Napakalinaw naman po kung iintindihin at uunawain ninyo ang nakasulat. Malinaw po dyan, oh, nakalagay naman po, kay HesusKristo, siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang mamamatay. Malinaw po ba? Ang may karapatan pong bumuhay sa atin sa pamamagitan lang po ni Kristo. Kung ika'y mayroong pananampalataya sa Kanya. Kasi kapag binuhay ka niyang muli, at ika'y may pananampalataya at pagsunod sa Kanya mga aral at turo, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Pero kung wala kang aral at turo ni Kristo, hindi mo sinunod ang kanyang pamaraan at utos, ano ang kakahantungan mo? May buhay na walang hanggan ka, pero sa pagdurusa naman po yun. Yan ang dapat niyong malaman sa huling panahon. O ito, patutunayan natin. Sa mga sulat po ni Juan, ito ang magiging sitwasyon ng mga taong hindi kikilala at kikilala kay Kristo. Sa mga sulat ni Juan 5:28, huwag ninyong ipagtaka ito, sapagkat dumarating ang oras na ang lahat na nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig at magsisilabas ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Alam niyo po, dito sa ating binasa, no, maintindihan talaga natin yung gumawa po ng kabutihan, ibig sabihin, sumunod sa mga aral at turo ni Kristo, may buhay na walang hanggan ka. Pero kung ikaw man ay gumawa ng masama, ibig sabihin yung gumawa ng masama ay talagang hindi ka sumusunod sa mga aral at turo ni Kristo, puro kasamaan ang ginagawa mo, at unang-una, at pinamamalianan mo, lalong-lalo na yung mga aral ni Kristo, yun po ang paggawa ng masama. Anong sabi po dito? Tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Kasi hahatulan ka sa iyong mga ginawang kasalanan, mali. Pinansinungalingan mo yung mga aral ni Kristo kaya ikay mahatulan. Iyan ang dapat niyong malaman. Mas mabuti na yung alamin mo yung katotohanan. Pumanig ka sa mabuti, gumawa ka ng mabuti, alaman mo ang kalooban ng Diyos. Humingi ka ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos nang hindi ka mapahamak. Kasi kapag wala ka ng mga bagay nito, yun ang ikapapahamak natin o ninyo. Kasi kami po, inaaral naming mabuti kung ano yung tama at mali. At kami ay papanig sa mabuti, hindi sa mali.
Yun po ang malinaw sa ating pinag-aaralan. Kami hindi po aayon at sasang-ayon sa inyo pong pangunawa ng Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu. Yun ang inyong pagkahulugan sa mga bagay na yan. Ay nagkakamali po kayo. Hindi po ganyan ang aming pangunawa. Kaya kaibigan, huwag po kayong malito. Basahin ninyo at unawain ninyo na ang bumuhay sa ating Panginoon Kristo hindi po yung banal na Espiritu. Ito pa ang isang patunay na kung saan ang Ama po ang bumubuhay sa ating Panginoong Hesus. Basahin natin. Ito po yung mga paliwanag po ng mga apostol. Dapat malaman ninyong lahat at ng buong sambahayan ng Israel na nakatayo ang taong ito sa inyong harapan na walang sakit sa pangalan ni Jesukristong taga Nazaret na inyong ipinako sa krus at binuhay ng Diyos mula sa mga patay. Malinaw po. Ang Dios Ama po ang bumuhay kay Hesukristo. Ang inyo po palang pangunawa, ano ho, kung babalikan ko po ito, ito ho, Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu. Kasi po ang inyong pagkaintindi, Espiritu Santo, ginawa ninyong banal na Espiritu. Tapos, ang inyong pangunawa, siya na rin ang bumuhay kay Hesukristo. Ito ang sabi ninyo. Yung banal na Espiritu ang siyang bumuhay sa ating Panginoon at siya din ang magbibigay buhay sa atin sa takdang panahon. Iyan ang pagkakamali ninyo. Hindi po ang banal na Espiritu ang magbibigay buhay sa atin. Yung may akda ng buhay. Siya po yung magbibigay buhay sa atin. Balikan natin yung talatang yun, ano, para maging malinaw sa atin. Dito po sa Gawa 3:15. At inyong pinatay ang may akda ng buhay. Sino po yung may akda ng buhay? Di ba't si Kristo po ang tinutukoy dyan? Na muling binuhay ng Diyos Ama ang bumuhay kay Kristo mula sa mga patay. Mga saksi kami sa mga bagay na ito. Kaya nga po, nagkakamali kayo mga kaibigan. At marami ang hindi talaga nakakaunawa sa mga talatang ito. Kaya nga po, narito ang inyong lingkod, Brother Owen. Ano? Kaya sinasabi ko po sa inyo, kung kayo'y humahatol ng mali, kayo po ang mahahatulan kasi hindi nyo inuunawa ang mga nakasulat. Sino po ang may akda ng buhay? Si Hesukristo. Sino po ang bubuhay sa huling araw? Ang Panginoon Hesukristo. Ang pagkaunawa po ng mga nagkokomentong ito, ang may akda daw ng buhay ay ang Banal na Espiritu at siya na rin daw po ang magbibigay buhay sa atin sa takdang panahon. Nagkakamali po kayo. Ang may akda ng buhay ay ang ating Panginoong Hesus, base dito sa mga patotoo ng mga saksi, ang mga apostol. Kasi nga po, itong aklat ng mga gawa, mga apostoles po ang nagpapatotoo sa mga bagay niyan.
Kaya itong aklat ng mga gawa, mga apostol ang nagpapatotoo para maisulat sa atin ang mga bagay na ito. Ngayon, naiintindihan niyo po ba ang bagay na yan, kaibigan? Ito po ay nagmula dito sa isang nagkomento sa atin at pinagtatanggol po ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Mula po kay May Amado, no, nagtatanggol po siya na kung saan pinamamalianan po na nagkomentong ito. Ang sabi po na nagkomento, walang mali sa ginawa namin, sister. Inilantad lang namin yung mga maling turo ni Brother Owen dahil yun ang nararapat. Para din naman sa iyo na madaling maniwala sa maling aral. Alam niyo po, pinamamalianan nila yung mga aral na aking sinasabi na mula sa ating Panginoon Kristo. Kaya nga po, nung binanggit natin itong kanyang binigay na talata, 8:11 ng Roma, ang kanyang pagkaunawa sa Espiritu ng Diyos ay Banal na Espiritu. Samantalang ang tinutukoy dyan, yung Espiritu ng Diyos ay ang ating Panginoon Kristo. Sinasabi dito ng manunulat na si Apostol Pablo na yung Espiritu ng Diyos ay siya rin po yung bubuhay sa ating mga katawang mamamatay. Iyan po ang pagkaintindi natin dito. Pero ang pagkaintindi nila, yung Espiritu ng Diyos o tinatawag na Banal na Espiritu. Yun ang kanilang pagkaunawa. At ito pa ang kanilang conclusion. Yung Banal na Espiritu daw ang bumuhay sa ating Panginoong Hesus. Nagkakamali po sila. Sila po ang nagkakamali, hindi po yung aral natin na natutunan sa Panginoong Hesukristo. Sapagkat yung sinasabi nilang bumuhay sa ating Panginoong Hesukristo ay ang Banal na Espiritu, hindi po. Ito pa ang patunay. Basahin ba natin sa mga kasulatan? Gawa 13:30. Ngunit siya'y binuhay ng Diyos mula sa mga patay. Yung ba ang Banal na Espiritu may pagka-Diyos? Wala naman tayong mababasa na Diyos Espiritu Santo. Ano po? Yung Dios Ama po ang bumuhay kay Hesukristo. Si Kristo po ay binuhay sa mga patay sa pamagitan ng kapangyarihan ng Ama. Iyan po ang patunay po natin. Binabasa natin sa kasulatan. At sila po'y nagpaparatang sa atin na kung saan ay mali daw yung aral natin, samantalang yung aral na yon mula naman po kay Hesukristo na ating binabasa. Idagdag pa natin ito. Sa mga sulat pa rin po ng mga Gawa 13:37, subalit ang binuhay ng Diyos ay hindi nakakita ng kabulukan. Sino po yung binuhay ng Diyos? Di ba't ang ating Panginoon Hesukristo? Hindi nakita ng kabulukan, ibig sabihin hindi na natiling patay si Hesukristo kasi nga po ang bumuhay yung kanyang Ama. Malinaw po ba? Tingnan po, ito pa, mas maganda to.
Pansinin niyo rin po yung mga aral at turo ni Apostol Pablo. Pakinggan din natin itong mga sulat ni Pablo sa unang Korinto 6:14. At muling binuhay ng Diyos ang Panginoon. Sino pong bumuhay sa ating Panginoon Kristo? Di ba't yung Ama? Yun po yung Diyos, yun po yung Ama. Wala po diyang Banal na Espiritu para buhayin ang ating Panginoong Hesus. Ulitin ko po. At muling binuhay ng Diyos ang Panginoon at muling bubuhay naman tayo sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan. Malinaw po. Sino pong bubuhay sa atin? Ang Panginoong Hesus. Yan po ang nagpapatunay na si Jesus po ang may akda ng ating buhay. Balikan po natin itong Gawa 3:15. At inyong pinatay ang may akda ng buhay na muling binuhay ng Diyos mula sa mga patay, mga saksi kami sa bagay na ito. Nagpapatotoo nga po yung mga apostol na yung may akda ng buhay na pinatay ay si HesusKristo na binuhay po ng Ama. Hindi po binuhay ng Banal na Espiritu yung sinasabi po ninyo. Yan po ang nakalagay po sa inyong mga komento. Ano ho? Ang sabi po ninyo, dahil ang Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu, yun ang maling pagkaunawa ninyo. Ginawa ninyong Banal na Espiritu yung Espiritu ng Diyos. Kaya ito po yung ating bibigyan po ng talakayan sa mga susunod na episode. Kaya abangan lang po ninyo ang magiging topic natin. Magkaiba po talaga yung Espiritu Santo o Banal na Espiritu, ano ho, doon sa salitang Espiritu ng Diyos. Ito yung abangan po ninyo. Napakaganda. Kaya hindi ko pa ho nilalabas kasi ang dami pa nagkokomento na kung saan itong mga taong ito nagkakamali sila sa pangunawa sa salitang Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu, iisa ang kanilang pagkaunawa dito. Pero nga, bibigyan natin ito ng magandang talakayan. Kaya please like and subscribe to our channel para makita niyo ang sagot sa katotohanan natin matatagpuan. Kay Kristo Jesus natin matatagpuan yung sagot sa mga tanong po natin. Pero itong mga taong ito, kung hindi ito magbabago, ikapapahamak nila ang kanilang kaluluwa. Ito naman po ay hindi para lang sa kanya. Kaya nga aking itinuturo sa mga taong ito na kung saan ay namamali sa diwa at hindi laang siya at marami pa. Sana makarating ito. Kaya yung mga taong gustong magkaroon po ng kalayaan sila at gusto na rin po makatulong sa programang ito, i-share ninyo ito kahit sa Facebook, kahit sa TikTok o saan mang social media na pwedeng iparating ninyo sa mga tao na hindi nakakaunawa. Nang sa ganon, mailigtas nila ang kanilang kaluluwa. Ano po? So maraming maraming pong salamat sa inyong pagsuporta.
Kaya po mali po ang kanilang pangunawa na yung daw Banal na Espiritu ang bumuhay sa ating Panginoon Kristo. Kaya po ito naging topic natin kasi nga po gusto kong ipalinaw sa inyo, lalong-lalo na po yung mga kapatid ko sa pananampalataya na sumusunod sa aral at turo ni Kristo, ay hindi kayo mapalinglang sa ganitong mga maling aral na kanilang natutunan. At ngayon po, dahil kayo sumusuporta, gawin niyo po ninyo ang inyong makakaya na makatulong po kayo sa channel nito. Ipalaganap ninyo, i-share ninyo sa mga tao ang mga bagay na ito para sila'y makakilala din sa tunay na Diyos. Ano ho? At alam niyo po talaga ang Banal na Espiritu, matatalakay natin talaga ito sa ating episode na magkaiba po talaga ang Banal na Espiritu sa salitang Espiritu ng Diyos. Abangan niyo po ito at malapit ko na pong i-launch ito para kayo po ay makaunawa sa mga salita na ating mga pinag-aaralan. Ano po? Ulitin natin, mag-recap na po tayo. Muli natin itong bigyan ng diin sa kanyang maling unawa na kung saan ay pinaparatangan tayo na mali daw yung ating inaaral. Samantala yung aral na napapakinggan po ninyo ay aral na mula sa ating Panginoon Kristo. Idinideliver ko po, ibinabahagi sa inyo yung mga aral at turo ni Kristo, yun ang panghawakan natin. Ngayon, sa pagre-recap natin dito sa talata ng kanyang ibinigay, Roma 8:11, malinaw po dito na ang ating Panginoon Kristo ang nagbibigay buhay. Muli natin basahin. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos, sino po yung Espiritu ng Diyos na tinutukoy? Ang ating Panginoong Hesukristo. Ang kanilang pagkaunawa, yan daw ay Banal na Espiritu. So mali sila. Na siyang muling bumuhay kay Hesukristo. Kasi pagkaunawa ninyo, kung ito yung Banal na Espiritu, itong Espiritu ng Diyos, di ba malinaw naman po, Espiritu ng Diyos, hindi naman po yung Banal na Espiritu. Kasi ang kanilang kokote, ang kanilang kaisipan, yung Espiritu ng Diyos ay Banal na Espiritu daw. Tapos iisipin nila, yan ang bumuhay sa ating Panginoon Kristo. Kaya ang conclusion niya, yun nasa baba. Dahil ang Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu, yun, doon sila nagkamali. Binago yung salita ng Diyos. Sa halip na Espiritu ng Diyos ang basahin, ang kanilang iisipin, ang kanilang unawa doon sa Espiritu ng Diyos, yun nakalagay, o Banal na Espiritu. Papalitan nila ng Banal na Espiritu. Ay siyang bumuhay sa ating Panginoon. Ang bumuhay po sa ating Panginoong Hesus ay ang Ama. Tapos, ang kanilang ipinupunto, yung Banal na Espiritu rin po daw ang magbibigay buhay sa atin sa takdang panahon. Iyon ang kanilang pangunawa. Ay namamali sila sa pangunawa. Malinaw na po, ang magbibigay ng buhay sa atin ay ang Panginoong Hesus.
Kasi po siya ang may akda ng buhay. Malinaw po, balikan natin yung talatang iyon na binasa natin dito sa Gawa 3:15. Ano po? Yan po, malinaw naman po, nakasulat naman po dito. Mga Gawa 3:15. At inyong pinatay ang may akda ng buhay. Sino po yung pinapatay ng mga Hudyo? Di ba't ang ating Panginoon Kristo? Pinapatay nila, ibinigay sa mga hindi Hudyo, sa mga sundalong Romano, na kung saan ay ipinapako sa krus, di ba? Yun, kaya namatay sa krus. Pero yung bumuhay po after na mailibing ang ating Panginoon Kristo, nakalagay naman po dito. At muling binuhay ng Diyos mula sa mga patay. Hindi po ang Banal na Espiritu ang bumuhay, kundi yung Dios Ama. Malinaw po ba? At iyan ay nasasaksihan ng mga apostol, kaya nga po naisulat. So kaibigan, ano? And thanks, no? Thanks sa iyong mga komento at nagpalinaw ito sa amin. Pero kung kayo'y hindi nyo matanggap ang tamang aral ni Kristo, iyan ang inyong ikapapahamak. Huwag mo kaming pararatangan na mali ang aming inaaral sapagkat yung aming inaaral ay mula sa ating Panginoon Kristo. Tapos kayo pa naglalantad na maling aral? Yan, sinabi mo. Walang mali sa ginagawa namin, sister. Inilalantad lang namin yung mga maling turo ni Brother Owen. O, di ba? So, pinararatangan mo ako ng maling aral. Yung inaral ko ay aral ni Kristo. Ibig sabihin, tinututulan mo yung aral ni Kristo. Ibig sabihin po, no, yung aral at turo ng ating Panginoon Kristo, hinahatulan ninyo. Pinamamalianan ninyo yung mga aral at turo ni Kristo dahil hindi kayo makakaunawa ng mga kasulatan o mga salita ni Kristo kasi nasa kadiliman kayo. Bakit po nasa kadiliman? Ang taong nasa dilim hindi makakakita ng liwanag. Pero yung mga taong nakakita ng liwanag, sapagkat si Kristo ang ilaw ng sanlibutan, nasa kanya yung liwanag. Kung inyong unawain, papatnubayan talaga kayo ng Banal na Espiritu. Kaya ang sinasabi po ninyo, kung talagang kayo ay pinananahanan ng Espiritu Santo, makakaunawa po kayo. Pero mali nga po ang inyong pagkaunawa, kaya hindi kayo makakaintindi at makakaunawa sa mga salita ng buhay dahil nga nasa kadiliman pa kayo. Pero kami, maliwanag ang aming nababasa na kung saan yung mga nakasulat sa banal na kasulatan magtuturo ng katotohanan sapagkat yung katotohanan naman ang magpapalaya sa amin sa maling aral.
Alam ko po, nasa maling aral kayo. Huwag po kayong magagalit kasi sinasabi ko yung totoo nang hindi kayo mapahamak sa inyong inaaral na mali. So mali po ang inyong pagkaunawa sa Espiritu ng Diyos, ginawa ninyong banal na Espiritu. At ito yung ating next episode, abangan nyo po ito na magkaiba po yung Espiritu ng Diyos sa salitang banal na Espiritu. Kaya salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen, na kung saan ay naghahatid ng mabubuting balita mula sa salita ng buhay, mula sa ating Panginoon Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Hanggang sa muli po mga kapatid, pagpalain po ang bawat isa sa atin. Amen.